Isang taon na ang nakakaraan ng lusubin ng grupong Hamas ang Israel. Subalit sariwa pa sa alaala ni Jimmy na caregiver sa Israel ang pinagdaanang hirap bilang isang hostage.
Nung kinuha ko, nilabas ako sa bahay, hindi ko na-expect na rin na bubuhayin nila ako kasi nakita ko sa, ay na ano ko, sa alaga ko, pinatay ay walang kalaban-laban. Nagpapasalamat po po sa mga dasal nyo sa akin.
Makalipas ang ilang buwan matapos makalaya, nagdesisyon si Jimmy na umuwi ng Pilipinas.
Reason why bumalik ako dito sa Pilipinas, umuwi ako dahil nagka-late trauma ako, then sa takot na rin doon. Kasi hindi ako nakakatulog hanggang binigyan ako ng mga doktor ng Israel ng pangpatulog. So, hindi pa rin siya nag-work. Nung nandito ko yung first night ko naman, okay naman na sir. Back to normal naman na yung pagtulog ko.
Ang matinding pagsubok na pinagdaanan ni Jimmy ay naging isang pagpapala.
About sa mga pamilya at mga anak ko, masayang masaya sila kasi sabi nila sa akin ay hindi na daw ako babalik. Gumaan din yung takbo ng buhay namin kasi dahil sa pension ko, monthly naman po akong binibigyan ng Israel government ng pension for a lifetime.
Dahil sa pagpapalang natamo, natinag ang puso ni Jimmy sa nakikitang hirap na pinagdaraanan ng kanyang mga kababayan. Dito niya naisipang makipag-partner sa Operation Blessing upang maghatid ng tulong sa kanilang lugar.
Mas kailangan po nila yung ganitong tulong po sa amin, sir. Lalong-lalo na itong mga pinuntahan natin is mas kailangan po nila yung mga medical mission po, sir.
Sa tulong ni Jimmy at ng iba pa nating volunteers, nakapagbigay tayo ng libreng medical, optical at dental check-up, kasama na rin ang mga libreng gamot.
Nung in-interview po ako sa Israel is kung ano yung gusto kong hilingin, so thankful naman po ako kasi pinagbigyan niyo po yung hiling ko po.